Kamias gamot nga ba o lason na tahimik para sa seniors 60+? Ang Kamias Averrhoa bilimbi ay matagal nang ginagamit sa mga lokal na kultura bilang sangkap sa pagkain at halamang gamot para sa mga taong higit sa 60 taong gulang. Mahalagang unawain kung may tunay na benepisyo itong naidudulot sa katawan at kung alin sa mga ito ang may sapat na ebidensya mula sa agham. Isa sa mga pangunahing sangkap ng kamias ay vitamin C, isang mahalagang antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Ayon sa National Institutes of Health (NIH), ang sapat na vitamin C ay maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa mga sakit na karaniwan sa matatanda, tulad ng respiratory infections at delayed wound healing (NIH, Office of Dietary Supplements, 2021. Bukod dito, ang kamias ay may flavonoids at polyphenols, mga compound na may anti-inflammatory properties. Ang mga ito ay pinag-aaralan kaugnay ng posibleng epekto sa pagpapababa ng oxidative stress, isang kondisyon na konektado sa pagtanda at sa mga sakit gaya ng hypertension, diabetes, at cognitive decline. Isang in vitro study mula sa Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine 2012 ang nagpakita na ang katas ng kamias ay may kakayahang pababain ang aktibidad ng ilang bakterya, kabilang ang Escherichia coli at Staphylococcus aureus. Bagamat laboratory-based pa lamang ang mga resultang ito, nagbibigay ito ng batayan sa tradisyonal na gamit ng kamias bilang panlaban sa impeksyon. Sa larangan ng alternatibong medisina, ang kamias ay ginagamit sa ilang bahagi ng Asia bilang remedyo para sa mga sintomas ng sipon, ubo, at pananakit ng kasukasuan. Halimbawa, si Roberto, ni 68, ay iniinom paminsan-minsan ang pinakuluang kamias kapag nakakaramdam ng pananakit sa kasukasuan. Bagamat hindi niya ito ginagawang regular na bahagi ng regimen, napansin niyang pansamantalang guminhawa ang pakiramdam niya. Gayunman, hindi ito ipinalit sa kanyang reseta at may pahintulot ito ng kanyang doktor. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng kamias ay naging bahagi ng complementary care, Hindi kapalit ng pangkaraniwang gamutan. Bukod sa mga benepisyong nabanggit, tinitingnan din ng ilang pag-aaral ang potensyal ng kamias sa pagbawas ng blood sugar levels. Ayon sa isang animal study na isinagawa sa rats at inilathala sa Journal of Natural Remedies 2014, napag-alamang may glucose-lowering effect ang ethanol extract ng kamias. Gayunpaman, ang mga epekto ay hindi pa nasusubukan sa mga taong may diabetes at wala pang sapat na ebidensiyang magpapatunay sa ligtas na paggamit nito bilang herbal treatment sa matatandang diabetic patients. Ang mga senior na may diabetes ay dapat pa ring sumunod sa rekomendasyon ng kanilang healthcare provider. May ilan ring lumalabas na pananaliksik ukol sa posibleng anti-hypertensive effect ng kamias. Isang maliit na pilot study mula sa Indonesia, Fitriana et al. 2016, ang nagsuri sa epekto ng kamias extract sa systolic blood pressure. Ipinakita ng resulta na may bahagyang pagbaba ng presyon sa mga kalahok. Ngunit maliit ang sample size ng 6 to 20 at hindi sapat para sa generalization. Sa ngayon, nananatili itong preliminary evidence na kailangang suportahan ng mas malawak na clinical trials. Sa kabuuan, bagamat may ilang promising findings tungkol sa kamias at kalusugan ng mga nakatatanda, karamihan sa mga ito ay nasa early research phase pa lamang. Ang mga epekto ay kadalasang napatunayan pa lamang sa laboratorio o hayop at hindi pa ganap na validated sa human studies, lalong-lalo na sa populasyon ng senior adults. Kaya't anumang benepisyong maaaring makuha mula sa kamias ay dapat ituring bilang supplemental, hindi pangunahing lunas. Ang tamang paggamit, tamang dami, at pagkonsulta sa doktor ay nananatiling pinakamahalagang prinsipyo sa paggamit ng anumang halamang gamot. Kahit gaano pa ito kapamilyar sa ating kultura o karanasan, habang ang kamias ay kilala sa mga potensyal na benepisyo sa kalusugan, mahalaga ring unawain na ito ay hindi ligtas sa lahat ng sitwasyon, lalo na kung ito ay kinokonsumo ng labis o sa hindi angkop na paraan.
Ang katawan ng mga senior ay mas sensitibo sa ilang sangkap na matatagpuan sa mga prutas, gaya ng kamias. Partikular na sa mga acid at bioactive compounds nito. Ang pangunahing dahilan ng pag-aalala ay ang mataas na antas ng oxalic acid sa kamias. Ang oxalic acid ay isang natural na compound na kapag pumasok sa katawan sa mataas na dami, ay maaaring makipag-bond sa calcium at bumuo ng calcium oxalate, ang pangunahing sangkap ng kidney stones. Ayon sa National Kidney Foundation 2021, ang sobrang intake ng oxalate mula sa pagkain ay isang kilalang panganib na salik sa pagbuo ng kidney stones, lalo na sa mga taong may kasaysayan ng sakit sa bato. Isang case report na inilathala sa Case Reports in Nephrology 2014 ang nagulat ng isang senior diabetic patient mula sa Malaysia na nagkaroon ng acute kidney injury AKI matapos uminom ng concentrated kamias juice araw-araw bilang alternatibong gamot sa mataas na blood sugar. Ayon sa pagsusuri, ang mataas na konsentrasyon ng oxalate sa kamias ang pinaniniwalaang naging sanhi ng biglaang pagbaba ng kidney function. Bagamat ito ay isang isolated case, ipinapakita nito ang potensyal na panganib kapag ang isang natural na sangkap ay ginagamit ng lampas sa dapat. Bukod sa oxalic acid, ang kamias ay may natural na maaasim na pH na maaaring makairita sa gastrointestinal tract ng matatanda. Sa mga taong may gastritis, peptic ulcer disease o gastroesophageal reflux disease GERD, ang labis na acidity ay maaaring magpalala ng mga sintomas gaya ng pananakit ng sikmura, heartburn, at acid reflux. Ayon sa American Gastroenterological Association 2020, ang mga matatandang may chronic gastric conditions ay dapat umiwas sa mga pagkaing may mataas na acidity, kabilang ang citrus fruits at sour condiments. Bagamat hindi kabilang ang kamias sa citrus family, ang acetic at oxalic content nito ay sapat upang makairita sa sensitibong lining ng tiyan. Sa mga umiinom ng maraming gamot polypharmacy, gaya ng karaniwang nangyayari sa mga senior na may iba't ibang chronic illnesses, posibleng magkaroon ng interaction ang kamias sa ilang gamot. Halimbawa, ang mga gamot na nagpapababa ng blood pressure, gaya ng ACE inhibitors o calcium channel blockers, ay maaaring magkaroon ng additive effect kapag isinabay sa mga sangkap na may anti-hypertensive potential tulad ng ilang bioactive compounds sa kamias.
Ayon sa Journal of Clinical Pharmacy and Therapeutics 2018, kahit ang mild herb-drug interactions ay maaaring magkaroon ng klinikal na epekto sa older adults dahil sa pagbabago sa metabolism at excretion. Halimbawa, si Ernesto, 74, ay regular na umiinom ng gamot para sa kanyang hypertension at diabetes. Sa rekomendasyon ng isang kaibigan, sinubukan niyang uminom ng katas ng kamias araw-araw upang natural na mapababa ang kanyang blood sugar. Ilang araw matapos simulan ito, nakaranas siya ng panghihina, pagsusuka, at abnormal na resulta sa kanyang blood tests. Sa pagsusuri ng doktor, may senyales ng early kidney stress na kinailangang bantayan. Hindi direktang napatunayan na ang kamias ang sanhi. Ngunit ipinatigil ito bilang pag-iingat. Ang kasong ito ay nagpapakita ng pangangailangan ng medikal na gabay bago gumamit ng herbal o alternatibong sangkap, lalo na kung iniinom na ang maintenance medication. Hindi rin dapat kalimutan ang panganib ng allergic reactions. Bagamat bihira, may mga ulat ng oral allergy symptoms gaya ng pangangati ng bibig, pamamaga ng dila, at pangangasim ng lalamunan pagkatapos kumain ng hilaw na kamias. Ito ay posibleng dulot ng hypersensitivity sa organic acids o ibang plant proteins na taglay ng prutas. Sa mga may kilalang food sensitivities, mainam na obserbahan muna ang reaksyon ng katawan sa maliit na dami bago gawing bahagi ng regular na diet. Sa konteksto ng healthy aging, mahalaga ang balanseng pananaw. Ang isang natural na pagkain ay maaaring makabuti sa tamang dami at konteksto, ngunit makapinsala kung labis o mali ang paggamit. Ang katawan ng senior ay mas mabagal ang metabolism, mas limitado ang renal excretion, at mas malakas ang epekto ng bioactive compounds, kaya't anumang extreme approach, kahit pa mula sa natural na sangkap, ay may potensyal na magdulot ng stress sa sistema ng katawan. Sa kabuuan, ang kamias ay hindi inherently masama. Ngunit ito ay hindi dapat iromantisa bilang miracle cure. Sa halip, ito ay isang pagkain na may parehong benepisyo at panganib, na nararapat gamitin ng may sapat na kaalaman, tamang dami, at konsultasyon sa propesyonal na tagapangalaga ng kalusugan. Ang epekto ng kamias sa kalusugan ay hindi pare-pareho para sa lahat, at ito ay mas mahalagang unawain sa konteksto ng populasyong 50 taong gulang pataas.
Ang edad, kalagayan ng bato, mga iniinom na gamot, at iba pang kasalukuyang kondisyon ay may malaking papel sa pagtukoy kung ligtas bang isama ang kamias sa regular na pagkain ng isang senior adult. Ayon sa prinsipyo ng Individualized Nutrition and Safety, inirerekomenda ng mga eksperto na ang paggamit ng mga pagkain na may bioactive compounds, gaya ng kamias, ay dapat na nakabatay sa kasaysayan ng kalusugan ng individual. Halimbawa, kung ang isang senior ay may normal na kidney function, walang gastric disorder, at hindi umiinom ng maraming maintenance medication, ang katamtamang paggamit ng kamias bilang sangkap sa pagkain ay hindi karaniwang nagdudulot ng panganib. Ang paggamit dito sa whole food form, halimbawa, kaunting hiwa bilang pampaasim sa ulam, ay itinuturing na ligtas para sa karamihan ng malusog na matatanda. Ayon sa World Health Organization WHO at Food and Agriculture Organization FAO Joint Report noong 2020, ang pag-iwas sa labis na oxalate intake ay mahalaga sa mga may chronic kidney disease CKD stage 2 pataas. Dahil dito, hindi inirerekomenda ang regular or concentrated na paggamit ng mga pagkaing mataas sa oxalic acid, kabilang na ang kamias, para sa mga taong may dati ng problema sa bato. Sa populasyong senior, ang insidente ng CKD ay tumataas, lalo na sa mga may kasaysayan ng diabetes o hypertension, dalawang kondisyon na laganap sa grupong may edad 60 pataas. Halimbawa, si Teresita, 67, ay may borderline kidney function EGFR, 58 timas lamen na. Kumakain siya ng kamias araw-araw bilang bahagi ng kanyang natural cleansing routine, ngunit hindi ito ikinonsulta sa kanyang nephrologist. Sa isang routine check-up, napansin ng kanyang doktor ang bahagyang pagbaba ng kidney function. Bagamat hindi natukoy na tiyak ang kamias bilang sanhi, ipinayong bawasan ang mga pagkaing mataas sa oxalate. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita kung paanong ang isang tila natural na sangkap ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa mga may latent o hindi pa napapansin na kondisyon sa bato.
Para naman sa mga senior na may gastrointestinal sensitivity, gaya ng GERD o gastritis, ang mataas na acidity ng kamias ay maaaring makairita sa lining ng tiyan. Ayon sa American College of Gastroenterology 2021, ang mga acidic na pagkain ay kabilang sa mga pangunahing trigger foods para sa acid reflux at functional dyspepsia. Kaya't sa mga taong may ganitong sintomas, mas mainam iwasan o limitahan ang pagkain ng kamias, lalo na sa hilaw o katas na anyo. Isa pang konsiderasyon ay ang herb-drug interactions. Ang mga senior na umiinom ng gamot para sa blood pressure, diabetes, o cholesterol ay dapat mag-ingat sa paggamit ng mga sangkap na maaaring magdulot ng additive o antagonistic effects. Halimbawa, ang posibleng hypotensive property ng kamias ay maaaring magpababa pa lalo ng presyon ng dugo kapag isinabay sa anti-hypertensive medication. Ayon sa isang systematic review sa Phytotherapy Research 2020, may ilang kaso ng over-the-counter herbal use na nagdulot ng symptomatic hypotension sa mga elderly patients. Gayunpaman, para sa mga walang pre-existing conditions, ang kamias ay maaaring gamitin sa maliit na dami bilang bahagi ng balanced diet. Ang susi ay moderasyon at diversification ng intake. Ang sobrang pag-asa sa iisang pagkain, natural man ito, ay hindi inirerekomenda sa kahit anong edad, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa prinsipyo ng Safe Dietary Variety, na binigyang diin sa Dietary Guidelines for Older Adults ng European Society for Clinical Nutrition and Metabolism, ESPEN, 2019, ang kalusugan ng senior ay mas napapangalagaan sa pamamagitan ng pagkain ng iba't ibang low-risk natural sources ng antioxidants at micronutrients, sa halip na labis na pagkonsumo ng iisang sangkap. Sa kabuuan, ang kamias ay hindi ipinagbabawal para sa lahat ng seniors, ngunit hindi rin ito angkop sa lahat ng kondisyon. Kinakailangang suriin ang kasaysayan ng kalusugan, mga kasalukuyang iniinom na gamot, at mga sintomas na nararanasan bago ito isama sa regular na pagkain. Sa mga may alinlangan, ang konsultasyon sa isang rehistradong dietitian o manggagamot ay ang pinakamainam na hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kabutihan ng pasyente.
Matapos talakayin ang mga potensyal na benepisyo at panganib ng kamias, mahalagang bigyang linaw kung paano ito maaaring isama sa diet ng mga senior sa isang ligtas, kontrolado, at batay sa ebidensya na paraan. Tulad ng ibang natural na pagkain, ang tamang dami, paraan ng paghahanda, at kaalaman sa kondisyon ng katawan ay mga salik na susi upang maiwasan ang hindi inaasahang epekto. Ayon sa mga prinsipyo ng geriatric nutrition, ang mga pagkain na may aktibong compound gaya ng oxalic acid ay hindi kailangang ganap na iwasan, kundi gamitin sa naaangkop na dami. Sa kaso ng kamias, ang inirerekomendang paggamit para sa karamihan ng malulusog na seniors ay hindi hihigit sa 1 to 2 maliit na piraso bawat araw, bilang bahagi lamang ng isang mas malawak at balanseng pagkain. Halimbawa, maaring idagdag ang kamias sa sinigang o sawsawan. Ngunit hindi inirerekomenda ang pag-inom ng purong katas nito araw-araw. Isang prospective dietary study na inilathala sa Oxidative Medicine and Cellular Longevity 2018 ay nagulat na ang regular na pagkain ng mga pagkaing mataas sa oxalate, lalo na kapag sinabay sa low calcium diet, ay maaaring magpataas ng panganib ng kidney stone formation sa older adults. Dahil dito, inirerekomenda ng mga nutritionist ang timing ng pagkain ng oxalate-rich foods kasabay ng calcium sources upang mapigilan ang sobrang absorption ng oxalate sa bituka. Halimbawa, kung kakain ng kamias, mas mainam itong isabay sa pagkain na may calcium, gaya ng tofu o gatas, upang mabawasan ang oxalate absorption. Para sa mga seniors na umiinom ng maintenance medications, mainam na iwasan ang pag-inom ng concentrated kamias extract, juice, or supplement, maliban kung ito ay pinayagan ng manggagamot. Ang Institute for Safe Medication Practices ISMP ay nagbabala noong 2020 hinggil sa mga hindi kilalang epekto ng herbal products sa mga polypharmacy patients, partikular sa mga may kasamang anti-hypertensive o anti-diabetic drugs. Ito ay sapagkat may posibilidad ng additive effect o interference sa drug metabolism. Bukod dito, ang paraan ng paghahanda ng kamias ay may epekto rin sa kaligtasan nito.
Ayon sa isang chemical analysis na inilathala sa Journal of Food Composition and Analysis 2019, ang oxalic acid content ng kamias ay mas mataas sa hilaw na anyo at bahagyang bumababa kapag ito ay niluto o pinakuluan. Ipinapakita nito na ang paggamit ng kamias sa mga lutuin sa halip na sa hilaw o juice form ay mas ligtas, lalo na sa populasyon ng matatanda. Halimbawa, si Alfredo, 71, ay may kontroladong hypertension at walang kidney issues. Kumakain siya ng kamias minsan kada linggo, kadalasang bilang pampalasa sa nilutong isda. Ayon sa kanyang dietitian, ang ganitong uri ng paggamit ay itinuturing na mababa ang panganib at hindi nakaaapekto sa kanyang maintenance regimen. Sa ganitong mga kaso, ang kamias ay maaaring manatiling bahagi ng pagkain kung ito ay ginagamit sa tamang paraan at may kaalaman sa limitasyon. Gayon din, sa mga senior na nais subukan ang kamias para sa posibleng antioxidant o anti-inflammatory benefits, hindi kailangang gawin itong pang-araw-araw na gamot. Mas makabubuting isama ito sa broader variety ng mga prutas at gulay na mababa sa asido at oxalate gaya ng pipino, upo, o malunggay upang hindi malagay sa panganib ang balanse ng nutrisyon. Panghuli, ang regular na konsultasyon sa isang rehistradong dietitian o healthcare professional ay nananatiling mahalaga, lalo na sa mga may sabayang kondisyon sa bato, sikmura, at puso. Dapat tiyakin na ang bawat bagong pagkain ay naaayon sa kanilang total dietary requirement at hindi nakapipinsala sa umiiral na therapy. Sa kabuuan, ang kamias ay maaaring bahagi ng pagkain ng seniors 60+ kung ito ay ginagamit ng may limitasyon, tamang kaalaman, at may gabay mula sa propesyonal sa kalusugan. Hindi ito dapat gamitin bilang kapalit ng gamot o pangunahing lunas sa sakit. Sa tamang paggamit, ang kamias ay isang ligtas na karagdagang sangkap sa lutuing Pilipino, ngunit hindi kailanman dapat ihalintulad sa reseta ng doktor. Sa pagtatapos ng video na ito, malinaw na ang kamias ay may mga potensyal na benepisyo para sa kalusugan ng mga senior adults. Ngunit mayroon din itong mga limitasyon at posibleng panganib kung hindi ito ginagamit ng tama. Para sa mga taong edad 60 pataas, ang tamang paggamit ng kamias ay nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang sa kasalukuyang kondisyon sa kalusugan.
mga iniinom na gamot, at kabuuang diet. Ang prinsipyo ay laging moderasyon at ayon sa payo ng propesyonal sa kalusugan. Hindi kailangang tuluyang iwasan ang kamias, ngunit hindi rin ito dapat ipalit sa mga clinically proven na therapy. Sa halip, ito ay maaaring gamitin bilang bahagi ng mas malawak na healthy diet, sa tamang dami at sa ligtas na paraan ng paghahanda, gaya ng sa nilutong pagkain imbes na sa concentrated juice o extract. Kung kayo ay senior o may mahal sa buhay na nasa senior age, kumonsulta muna sa inyong doktor o dietitian bago gawing bahagi ng araw-araw na pagkain ang anumang halamang gamot, kabilang ang kamias. Sa ganitong paraan, masisiguro nating ang lahat ng hakbang ay nakabatay sa siyensya at hindi sa haka-haka. Para sa mas marami pang content na tumatalakay sa ligtas at epektibong kalusugan para sa edad 60 pataas, huwag kalimutang isubscribe sa aming channel. I-like ang video na ito at isi-share sa inyong mga kaibigan at kamag-anak. Comment din sa ibaba kung mayroon kayong tanong o karanasan tungkol sa paggamit ng kamias o ibang halamang gamot. Maraming salamat sa panonood at laging tandaan, ang maalam na desisyon ay susi sa mas ligtas na kalusugan sa senior years.